Magandang araw po sa inyo lahat at magpatuloy po tayo sa mga pag-aaral po ng salita ng Diyos. At nais ko pong bumati sa mga lahat ng mga nag-subscribe sa channel nito. Salamat po sa inyong suporta. Sa lahat po ng mga kapatid ko sa pananampalataya at tagasunod kay Kristo Jesus, pagpalain po tayong lahat at samahan tayo ng Diyos sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At magpatuloy na po tayo sa pag-aaral po ng kanyang mga salita. At ngayon po ang ating magiging topic ngayon, ito po. Dapat lumayo siya sa masama at gawin ang mabuti. Bakit ito ang napili kong title? Ano? Sapagkat meron pong nagtanong. So pupunta na po tayo sa portion ng uh, question ninyo at komento ninyo at magbigay po tayo ng paglilinaw. Basahin po natin ano? Mula po kay Reyes Renato, sabi niya, Brother Owen, paano kung hindi nakagawa ng mabuti, maliligtas ba? Ano ba ang uh, opposite nito? Yung kabaliktaran ba ng mabuti? Di ba masama? Ano? So yung gumagawa ng masama, maaari hindi yun maliligtas. Ang maliligtas, yung gumagawa ng mabuti. Malinaw po ba? At kaya ito ang naging title natin, ito'y binasa ko rin po sa mga kasulatan na para magkaroon tayo ng introduction sa ating pong pag-aaral. Ano? Sabi po dito sa kasulatan, basahin natin sa unang Pedro three eleven, dapat lumayo siya sa masama at gawin ang mabuti. Pagsikapan niyang kamtin ang kapayapaan. Makakamtan natin ang kapayapaan kung tayo gumagawa ng mabuti. Ano ho? Kung ikay gumagawa ng masama, destruction. Ibig sabihin, hindi kapayapaan, kaguluhan. Ibig sabihin, pagdurusa ang kakamtan mo, hindi kapayapaan. So, dalawang bagay ang dapat nating matutunan dito sa ating pag-aaralan ngayon. Kung gumagawa ka ng masama, may kaparusahan ng iyong kaluluwa. At kapayapaan naman, yung gumagawa ng mabuti. Kaya sinasabi dito, dapat lumayo siya sa masama at gawin ang mabuti, pagsikapan niyang kamtin ang kapayapaan. So makakamtan natin ang kapayapaan kung gumagawa tayo ng mabuti. Yan kaibigan, uh, Reyes Ninato, dito sa mga tanong po ninyo, yung bang naka, hindi nakagawa ng mabuti ay maliligtas ba? Tandaan po natin, ang Diyos po ang pinagmumulan ng lahat. Nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay ay mabuti. Ito po ang sinasabi sa mga kasulatan na dapat nating malaman ho. At ito'y mababasa po natin sa mga kasulatan na ang Diyos po ay lumalalang o lumilikha ng mga bagay na mabubuti. O basahin po natin sa kasulatan. Sa Unang Timoteo four four, sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Basahin natin sa ibang salin. Lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti. O malinaw po ba? So lahat mabuti yan. Sa paglalang niya sa mga anghel, sa paglalang niya sa mga tao, sa lahat ng bagay na nilikha ng Diyos, mabuti po yun. E ang tanong, bakit nagkaroon ng masama? Diba? Nagkaroon ng kasamaan. So ang Diyos po ay hindi lumilikha ng masama. Tandaan po ninyo. Ang gumawa ng kasamaan, yung gustong maghangad sa kanyang sarili na maging kapantay ng Diyos. Alam niyo ba kung sino yun? Si Satanas lang po, na tinatawag na Satanas o Diablo, na siya yung nagmataas sa kanyang sarili nang gusto niyang makipantay sa Diyos. Yan po ay makikita natin sa mga karakter ni Lucifer na kung tawagin. Ano? Isang anghel din po yun na nilalang din siya na mabuti. Wala naman sa kanyang kasamaan. Ang tanong, paano nagkaroon ng kasamaan? Kaya lilinawin natin, no? Ang tanong dito, maliligtas ba yung hindi gumagawa ng mabuti? Kaya po uh, si Satanas ay hindi yan nakagawa ng mabuti. Kung ating alamin sa mga sulat po ni Propeta Isaias, ano? Aklat po ng Isaias fourteen ten, para dito natin malalaman kung saan nagmula yung uh, kasalanan o kasamaan. At ngayon mga kapatid, basahin po natin dito sa mga sulat ni Isaias fourteen ten. Sasabihin nilang lahat sa iyo, humina ka na rin pala, katulad namin, pare-pareho na tayo. Ngayong patay ka na, wala nang kapangyarihan at wala na rin ang mga tugtugan ng mga alpa para parangalan ka. Uod na ang higaan at kumot mo. Nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga. Ibinagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko sa mga bansa. Sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit at ilalagay ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa itaas ng bundok na pinagtitipunan ng mga Diyos sa bandang hilaga. Aakyat ako sa itaas ng mga ulap at magiging gaya ng kataas-taasang Diyos. Pero ano ang nangyari sa iyo? Dinala ka sa lugar ng mga patay sa pinakamalalim na hukay. Tingnan po ninyo, no? Dito natin napansin yung pagmamataas ni Satanas nung isang anghel na tinatawag na tala sa umaga. Ano ho? Na kung saan ay nagkaroon po siya ng pagmamalaki sa kanyang sarili na kung saan niya ay gusto niya makipantay sa Diyos. So doon nagmumula ang kasalanan. Kaya kaibigan, Dapat lumayo tayo sa masamang nasa desire ng ating puso. Huwag tayong mag-desire ng katulad ng isang anghel na nilalang na kung saan ay gustong makipantay sa Diyos. No? At wala tayong dapat uh, maganong kaisipan ng katulad ng isang anghel na nilalang na ito na nagmamataas sa kanyang sarili na gustong makipantay sa Diyos. Kaya dapat anuman ang plano nitong diablong ito o ng Satanas na ito, lumayo tayo sa masama. Gawin natin anong mabuti. Bakit po? Saan ka ba panig, sa mabuti o masama? Yan ang tanong ko po sa inyo. Kasi hindi maliligtas yung gumagawa ng masama. At alam natin gumagawa ng mabuti ay maliligtas po yun. Sapagkat ito ang sinasabi ng kasulatan, basahin natin. Dito po sa ikatlong Juan one onse. Mahal kong kaibigan, huwag mong gayahin ang masamang ginagawa ng taong iyan. Sa halip gawin mo ang mabuti. Ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos at ang gumagawa ng masama ay hindi nakakilala sa Diyos. So dapat, pag ikaw pala ay gumagawa ng mabuti, sa Diyos ka. Yung mga hindi gumagawa ng mabuti o gumagawa ng masama ay hindi nakakilala sa Diyos. Malinaw po ba? Kaya dapat, alam natin ang paggawa ng mabuti ay isang bagay na kumikilala ka sa Diyos. At yung gumagawa ng masama ay hindi nakakilala sa Diyos. Kaya kaibigan, dito natin naiintindihan sa pamamagitan ng kasulatan. So maliligtas ba yung hindi gumagawa ng mabuti? Alam natin yung paggawa ng mabuti sa Diyos ka. Kaya alam mo yung mga pamaraan ng paggawa ng mabuti. At yung gumagawa ng kasamaan, yan talaga ay may consequence na sila ay dapat parusahan. O basahin po natin ito. Sa Colosas three twenty-five, ang sinumang gumagawa ng masama ay parurusahan. Malinaw po ba? Kaya yung opposite po ng hindi paggawa ng mabuti, eh, gumagawa yun ng masama. Kaya yung gumagawa ng masama ay parurusahan ayon sa kasalanan niya dahil ang Diyos ay walang pinapaboran. So ibig sabihin, wala siyang itinatangi kung anumang, kahit ikaw ay lahing Israel, kahit ikaw ay yung pinili ng Diyos, pero gumawa ka ng masama, karapat dapat kang tumanggap ng parusa na mula sa Diyos. So kaya kaibigan, malinaw po ba ang ating pong uh, paglilinaw? Kasi nga po, pag hindi natin alam yung salitang mabuti, ito'y sa Diyos. Siya ang pinagmumula ng kabutihan. Kaya kung hindi ka na magpapakabuti, hindi ka gagawa ng mabuti, at marami ngayong nangangaral, kalat na sa buong social media, na hindi mo na daw kailangan gumawa ng mabuti.
Dahil hindi ka raw maliligtas kapag gumawa ka daw ng mabuti. Maling paniniwala yon, maling aral, maling turo yung mga nagsasabing ngayon. Ano ho? Sapagkat kung alam lang ninyo ang salitang kabutihan ay hindi mo ba alam yun? Kung ikaw ay hindi sa mabuti at gumagawa ka ng masama, abay, ihiwalay yung masama kay sa mabuti. O basahin natin ito. Kung ayaw mong gumawa ng mabuti, baka maihiwalay ka. Mateo thirteen forty-nine. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanlibutan. Yan. Ano yung katapusan ng sanlibutan? Lalabas ang mga anghel at ihiwalay ang masasama sa matutuwid. Di ba? Yung matutuwid, yan ang gumagawa ng mabuti. So, ihiwalay yung masama kung ayaw mong gumawa ng mabuti. Kasi matutuwid ang ginagawa ng mabubuti. Kaya maihiwalay. O ito pa, dagdag pa natin ito. Sa Unang Juan three twelve, huwag nating tularan si Cain na kampon ng dyablo, kaya pinatay niya ang kanyang kapatid. O, di ba? Pin- bakit niya pinatay ang kanyang kapatid? Sapagkat masama ang mga gawa niya at matuwid naman ang mga gawa ng kanyang kapatid. O, malinaw po ba? Kaya huwag tayo gagaya sa ginagawa ni Cain na kung saan ay pumatay sapagkat siya pala ay kampon ng dyablo. So huwag natin tutularan ang mga gumagawa ng masama sapagkat yung gumagawa ng masama ay kampon ng dyablo. O ito pa, basahin din natin ito para magkaroon tayo ng parangal yung mga gumagawa ng mabuti. O sa mga gobernador na sinugo ng Diyos para magparusa sa mga gumagawa ng masama. O di ba? So nagpaparusa ng masama yung mga taong uh, isinugo ng Diyos sapagkat yung gumagawa daw ng mabuti naman ay pararangalan. Yan, magpaparangal sa mga gumagawa ng mabuti. Kaya kaibigan, alam dapat natin ang mga bagay na yan. Kung uh, hindi mo alam ang salitang mabuti, ay hindi mo kilala ang Diyos. Sapagkat yung salitang mabuti, yun ay nagmumula sa Diyos. Ngayon, kung wala kang kaalaman, magbasa-basa ka ng kasulatan at magkakaroon ka ng idea at kaalaman. Ano ho? Ah, sapagkat ang Diyos po, katulad ng mga Israel na mabubuti ang kalooban, ano, may malinis na puso, mabuti ang Diyos doon sa kanila. Pero doon sa ibang Israel na hindi malinis ang puso, nakakaranas sila ng parusa ng Diyos. O basahin muna natin ito para magkaroon kayo ng idea. Ano ho? Kala niyo ang lahat ba ng Israel ay mabubuti? Meron din pong masasama. Eh katulad po dito, sabi ng Awit seventy-three one, tunay na ang Diyos ay mabuti. So tandaan po ninyo ha, tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel, sa mga malilinis sa puso. So yung puso nilang malinis, doon po mabuti ang Diyos. Eh, katulad po ninyo, gusto pa ninyong gumawa ng masama, ayaw niyong gumawa ng mabuti, alam natin ang consequence ng mga bagay na kahihinatnan ng gumagawa ng masama. Bakit? Eh kasi nga po, yung gumagawa ng masama ay magkakaroon talaga ng kahirapan ng kanilang kaluluwa na kung saan ay hindi ito makakabuti sa mga tao. Ano? Kaya dapat alamin natin. Sapagkat po yung mga taong ayaw alamin yung katotohanan, ayaw alamin ang kabutihan ng Diyos, ay ano ang nangyayari sa mga taong ito? Kung ayaw talaga nila ng kabutihan, ano, ayaw nila kasi naudyukan sila ng masamang espiritu na tanggihan ng katotohanan. Sapagkat sinasabi ng kasulatan sa ikalawang Timoteo four four, at ihiwalay sa katotohanan ang kanilang mga tainga at ang mga ibabaling sa katha. So mayroon pong ganitong mga pangungusap sa kasulatan, yung mga taong ayaw gumawa ng mabuti, inihiwalay nila yung kanilang sarili sa katotohanan. Yung kanilang tainga, yung kanilang pandinig o yung kanilang pakinig. Basahin nga natin sa ibang salin. Hindi na nila pakikinggan ang katotohanan at babaling sila sa mga aral na gawa-gawa lang ng tao. So mayroon pong ganyang mga mga ngaral at mga tao na kung saan ay doon sila gustong pumunta. Doon sila gustong makinig, doon sa mga gawa-gawa lang ng tao. Magbibigay tayo ng halimbawa. Ano? Katulad po ngayon ho, marami pong ngayong mga pastor na sinasabing sila ay pastor, pero bakit nakukulong sila? Marami daw silang nagawang kabutihan, pero kung tutuusin po, mas marami silang nagawang kasalanan sa Diyos at lumalabag sa palatuntunan ng Diyos. Na kung saan yun ang galit ng Diyos sa mga taong gumagawa ng masama. Kaya sila ay nakakaranas ng ganoong kaparusahan ng Diyos. Ano? Dito pa lang ho sa lupa ay how much more doon sa talagang final judgment po ng Panginoon, maranasan pa nila yung matinding galit at poot ng Diyos sa mga taong lumalabag sa utos ng Diyos. Ano po? Kaya dapat po mga kapatid, maging malinaw po sa atin yung salitang mabuti. Ano? O, totoo ba na yung mga hindi gumawa ng mabuti? Ibig sabihin, yung mga hindi gumagawa ng mabuti ay gumagawa yun ng masama. So, ibig sabihin, hindi sila maliligtas. At yung gumagawa ng mabuti ay talagang maliligtas po yun. Ano? Kasi yung gawang mabuti, magkakaroon ka ng pananampalataya. Kasi mabuti yung makinig, mabuti yung sumunod sa utos ng Diyos, mabuti yung tumalima sa salita ng Diyos, no? Kaya nga po, dapat niyong malaman na magkakaroon po ng separate yung mabuti at yung masama. No? Kaya dapat alam mo yung salitang mabuti para makasama ka. Ano?
Kaya dapat mong malaman yung gumagawa ng mabuti, lalo pa yung magpapakabuti. At yung gumagawa ng masama ay lalo yung magpapakasama kasi nasa hula na yan ng kasulatan. At ito'y magaganap yan sa huling araw sapagkat itong aklat ng pahayag in the future, mangyayari po yan. Pahayag twenty-two eleven, basahin natin. Ang masama ay magpapakasama pa at ang marumi ay magpapakarumi pa. Pero ang matuwid ay magpapakatuwid pa at ang banal ay magpapakabanal pa. Yan. So yung mga mabuti, matutuwid, magpapakabanal pa yon. At yung masama ay lalong gagawa ng kasamaan. At itong dalawang bagay nito, ihiwalay yan. Yung banal, yung matuwid, ihiwalay yon. Yung mabuti sa masama. Kaya kaibigan, maliligtas ba yung hindi gumagawa ng mabuti? Eh talagang hindi po. Kasi gumagawa sila ng kasamaan. So ibig sabihin, hindi po sila maliligtas. So ito ang katunayan para malaman mo, hindi ililigtas, hindi ililigtas ng Diyos yung gumagawa ng masama. Basahin natin. Dito po sa Juan five twenty-eight, huwag kayong magtaka tungkol dito dahil darating ang panahon na marinig ng lahat ng patay ang aking salita. Sa verse twenty-nine po, at babangon sila mula sa kanilang libingan, ang mga gumawa ng mabuti ay bibigyan ng buhay na walang hanggan. So salamat po ano, yung mga gumagawa ng mabuti. Meron kang gantimpala ng buhay na walang hanggan. Pero yung gumawa naman po ng masama ay parurusahan. So yan po ang ating sagot sa inyong mga tanong. So salamat po kaibigang uh, Reyes Renato. Sana maging kapatid kita sa pananampalataya at sumunod tayo sa aral at turo ni Kristo upang kamtan natin ang buhay na walang hanggan. So salamat po. Please like and subscribe sa ating channel kung naintindihan mo ang channel na ito na nagtuturo sa atin ng kabutihan at makita natin ang kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay. Okay? Sa Diyos po ang papuri. Marami pong salamat sa inyong lahat. Amen.